Guys, ngayong araw, since kaninang umaga, nag-fun run kami. Syempre, masakit talaga sa katawan. 6 kilometers yung aming tinakbo at nilakad. So, ngayong araw is maggagawa tayo ng frying pancake. No bake siya. Sa kawali natin lulutuin. Tapos, lalagyan natin ng toppings yan na simple lang na madaling gayahin. Gusto kong i-share sa inyo to. Konti lang yung ating gagawin kasi first time ko siyang gagawin dito. And baka hindi maubos. So, konti lang muna. Gusto ko lang siyang i-share sa inyo, no? So, wala tayong ano ngayon, walang pahinga-pahinga. Tsaka hindi naman masakit yung katawan ko sa ginawa namin kanina na takbo-takbo. So, tara, samahan niyo ako at magluto muna tayo ng pang-snack natin ngayong araw para meron tayong magawa. Kaya tara, let's go! Dito muna tayo magtatambay kasi nga, dalawang araw ata itong hindi napaglutuan. So, dito ako magluluto ngayon, pero gagamit lang tayo ng aking butane. Kasi 2 days na to dito na walang katao-tao kasi 2 days na ata silang hindi nagluluto dito. So, tayo ang magtatambay dito ngayon at gagawa tayo ng snack for today's video. Ready na ako, guys. So, let's begin. Ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng frying pancake. Napaka-easy, no bake. Lulutuin lang natin siya sa kawali. And then, lalagyan natin siya ng twist. Napakadali lang nito, guys. Tara, samahan niyo muna ako. So, sa ating bowl, maglalagay tayo dito ng itlog. So, meron tayo ditong itlog. Iakin lang natin itong itlog. Lagyan natin ng konting asin, pampabalance. Then, 1/3 cup of sugar. 2 tablespoon na mantika, guys. So, ayan. Natin ng konting vanilla extract para mabango. Ayan. Dito is imimix lang muna natin siya. Imimelt natin ang ating mga sugar na nilagay. Ayan. At saka na natin ilalagay yung ating powder. Lagay lang natin ang ating salaan. 1 cup na all-purpose flour. Ayan. Salain lang natin yan. Maglagay ng baking powder. Natin siya ng maayos. Ayan.
Mix lang natin siya guys. Yung itsura guys pag na-mix natin siya. And pag nakita ninyo medyo dry siya, habang minimix nyo, pwede naman yung dagdagan ng konting tubig. Parang ito yung ginagawa ko ngayon. Oh. Dinadagdagan ko siya ng konti. Ayan, konti lang. And then, i-mix lang natin siya ng maayos. Kasi ayoko nang malapot masyado. Tayo magluluto kasi sa mahinang apoy lang natin siya lulutuin guys. Napakahinang apoy lang. So, buti na lang yung ating butane eh. Ay, may laman pa. <laughs> Yung ating butane, ilaban na laban talaga siya. Medyo matagal na din sa atin to. Kaya let's go. So, meron ako ditong kawali. So, atin muna siyang painitin. So, napakahinang apoy lang talaga. And then, painitin muna natin siya guys. Tapos, ang gagawin natin dito ay, bago ang lahat, bago natin siya lutuin, lagyan lang natin ng mantika yung ang kanyang gilid-gilid guys. Mantikaan lang natin siya. Tapos, ilalagay na natin dito ang ating mixture. Ayan na siya guys. Lulutuin natin siya sa napakahinang apoy lang po talaga. Ayan. Dapat mag-level siya guys. Tapos, takpan lang natin siya. Lulutuin na siya sa napakahinang apoy in 15 minutes guys. So, habang niluluto natin siya, punta muna tayo doon kasi gagawa tayo ng whipped cream. Napakadaling, very easy lang na whipped cream gamit ang all-purpose cream. Let's go. So, perfect na ang ating whipped cream. So, after 15 minutes, ito na yung kanyang itsura, guys. Baliktarin lang muna natin siya. Okay. Kailangan natin siyang baliktarin. Ayan, baliktarin natin. Tapos, Lutuin natin ang kabilang side ng mga 3 minutes lang muna. Ayan. Meron kaming palitsyon sa nagbe-birthday dito sa waiting area. Ala, bayot, nagtadtad na sila. Let's video. Ayan, birthday ata ng bata. Oh. Ma'am, salamat jud kaayo ani. O, di ba may pa-spaghetti pa. Oh, napay spaghetti. Naa.
Ang gitagaan na si Glinda pa kasi.
We have lechon and lumpia pala.
Ayan, at meron din pa spaghetti si Madam.
Kain muna tayo ng lechon kasi nag-jogging naman tayo kanina eh. So, okay lang.
Nga na.
Ito nag-spaghetti.
Gatag sila. Kamu sige panaway ng gamay, daghan man lagi unod.
Spaghetti at lechon.
Kadagdagan bitaw kay na sige yun kato sa makaabot ko hapit na.
<laughs>
Ito na si Argel kay murag wala na nagkapoy.
Kapoy man gud siya ipadulong labi nagwa pa ta kabalo asa dapit ba.
Sabi di ko
Pagpabalik kay okay naman.
Pag-abot agad sa kuan bitaw sa bae. Ay ko. Kuya, dili sa utan mo kuan eh. Kay nagkuan mo nagmanguan mo tukay nagkuan crumbs.
Mo crumbs? Ako may gani wala ra.
Kung sila sa ako nagabog ako nagdagana, agabog ko kay kanay ko. Yaw ko mamatay na mga kuani ko sa magsagit na pa.
Kusog kay kamudagan mang. Ang kung hala kusog kay sila mandagan sila doon ni Britney ha.
Diyan na si Lalikon.
J. Ford ug Argel.
Kung nga nakainom ra ba ni sila?
Di man gyud ninyo matabo si Argel og si J.
Pero kung normal siguro may Britney.
Ford kay dugay ka. Meg no?
Pre, kung normal siguro na Britney, medyo taas-taas na to stamina no.
Nakainom ang good mo.
Kung mga hubog biya kaayo.
Ana.
Nadalahi mo gud ka.
Nakainom pa yan sila ha.
Ati ta magkuan, mag-inom ta.
Maginom ka Jel.
Pero gaduka gid ganina murag wa ka sa ano nga.
Man, kami na may tulo sa tulo ka Red Horse.
Sila man akong gi tawayaan, babae na mating.
Mm.
Na nag-inom na ko daan dito pala sa pageant, nagabay na ko daan og beer.
Pero nakatulog pagid mo gamay pagkahuman.
Hindi nakadaog day. Ha? Nagakorales na nakadaog.
Taga Bukidnon, Claveria,
Ito kami nakadaog sa Antonio.
CDO.
Lahi na yung matilya.
Oh, eh. Yan na ang ating pancake. Tapos, kukuha tayo ng whipped cream. Ilalagay natin dito sa ibabaw niya, guys.
Kunin lang natin yung sa sides niya. Para maganda yung kanyang itsura. O, diba? Yan lang siya, ah. Ayan. So, anything na chocolate yung ating ilalagay sa ibabaw. Kung bet nyo lang guys ha, kasi gusto ko lang siya lagyan ng chocolate sa ibabaw, like chocolate ganache. Ito, gawa ko lang to na chocolate guys. Kaya ganyan yung itsura niya. Putol-putol siya kasi ito is chocolate to siya. Milo lang to na may ano tawag? Milo na may cornstarch. Yan. So, kaartihan lang yung gagawin natin dyan. Para may design-design lang siya. Ganun. Perfect ba? So, pwedeng pwede na tong cake para sa ano, celebration. Ay, celebration. Yung simple lang ba? Yung madali ang gawa ng cake. Shucks. Madali ang cake. Yung simpleng cake lang. Pwedeng pwede naman na siya. So, ang dami ko pang tira ditong mga whipped cream na hindi pa nauubos. So, ating gagamitin yan mamaya sa another next recipe naman natin. So, grabe no. Wala tayong ano ngayon, walang rest day, rest day. Galing tayo kanina nag fun run, pero ayan, nakapagawa din tayo ng cake kahit papano, 'di ba? So, tingnan natin kung ano naman yung lasa nito. Ano kaya ang magiging hatol nito. Tara sa taas, let's go. Bago ang lahat, hiwain ko muna siya. So, hiniwa-hiwa ko na siya, guys. Saktong hiwa lang to kasi Una natin tong gawa eh. So, ayokong masayang, no. Kaya, konti lang yung ginawa natin. Ayan. Kasi meron tayong nilagay na whipped cream eh.
Malamig. So, pag gumawa kayo nito guys, make sure na mainit pa yung kanyang pancake. Tapos ilalagay mo agad-agad yung kanyang toppings na whipped cream. Tapos diretso kain.
Pwedeng-pwede natin gawin, madali ang cake-cake na pangmerienda sa bahay, na medyo okay naman siya sa panlasa, di ba? May twist yung ating pancake. Nasa kawali natin siya niluto at nilagyan lang natin siya ng whipped cream na all-purpose cream yung gamit with a little bit of sugar lang naman yun, guys. So, ayan. Thank you for always watching. Nais ko nga pala mag-shout out kay Sir Jovan Ziar. Ayan, napa-shout out siya kasi last time, nung pumunta kami ng syudad, ayun, nakita <laughs> niya kami na nakasakay sa multicab. So, hello Sir Jovans. Thank you for always watching our vlog, lalo na sa akin. And, ayan, ito na muna yung ganap natin ngayon kasi yung mga tao dito sa farm. Ang nandito nga lang ngayon is yung hubby ni Amori, si Brenda, si Bating, si Argel, si Britney, si Ma'am Shiji. Kami lang yung nandito ngayon. And then, marami tayong guests ngayong araw dito sa farm, guys. So, yun lang muna sa ngayon. Okay? Thank you for always watching and ingat tayong lahat. God bless everyone. Keep safe!